Thank you.
Hi guys, good morning.
请注意，乘 坐泰国 亚洲航空SD588
So nasa Bangkok Airport kami ngayon guys. My puppy. So pabalik kami sa flight namin papuntang Pilipinas.
航 班 飞往西安，现 在在23 登机口开始登机，请在23登机口登机，谢谢。
Oh my God, ang tagal ng vacation namin dito sa Bangkok. Umabot ng 14 days vacation. So mamaya, flight namin mamaya, mga alas 12 ng tanghali. Nasa Terminal 1 International kami, Bangkok, Thailand. So waiting na po kami sa boarding namin guys. Sobrang lamig dito guys. Nasa ano kami. Nakaseparate si Mr. Andun si Mr. guys. Oh. Charan! <laughs> Guys, hindi na ako makapaghintay umuwi ng Pilipinas kasi kailangan ko talaga linisin ang bahay ko ngayon. Maamoy talaga ang bahay ko ngayon guys ng pupo ng pusa. Grabe. Kasi biruin mo guys, 12, 14 days kaming wala. Actually, for 13 days lang. 14 days na kasama na ngayon. Ayan, so masarap magbakasyon guys, especially kapag gusto, ano, pag yung bang gusto ko magbakasyon talaga guys na maabot ng 2 buwan. Actually guys, yung visa ko, about sa visa ko naman, akala ko 10 days or 2 weeks lang ako pwede dito sa yung visa ko. Pero pinagbigyan ako ng visa ko. Nung nakuha ko na yung passport ko, nung pagtingin ko sa visa ko is, ano, 2 months, ano ko, long stay ko dito, 2 months visa ko dito sa Bangkok. So, nakakatuwa, di ba? Kapag may visa kang 2 months or 3 weeks, okay na yun sa akin.
โปรดท ราบประกาศ ครั้งสุด ท้าย ของ สายการ บิน ฮ่องกง เอ็กซ์เพรส เที่ยวบินที่
At least medyo na-enjoy mo yung vacation mo dito sa Bangkok. Pero, ang problema kapag may pet ka, syempre iba talaga yung iisipin mo.
UO795 ซึ่งจะ เดินทาง ไป ฮ่องกง ขอ เชิญผู้โดยสารทุก ท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก หมายเลข 24 โปรดขึ้น เครื่อง ได้ณทางออก หมายเล ข 24 ด่วน ไปค่ะ
Lalong-lalo na walang mag-aalaga sa pet mo. Tapos wala kang maiiwanan. Hindi talaga maiiwasan na mag-iisip ka. Kaya ako talaga, hindi ko na talaga mapigilan or makapaghintay na babalik na sa Pilipinas.
Attention please. This is the final call for Hong Kong Flight UO7952 Hong Kong has been boarded gate 24.
Kasi nga, dahil walang naiwan sa alaga kong pusa. Kaya gano'n na lang ako katat na umuwi. Kasi syempre, ayoko na pabayaan yung bahay na maamoy.
Please board at gate 24.
So guys, habang naghihintay tayo ng flight papuntang Pilipinas, Kakain muna tayo ng tinapay. Ayan, nagutom kami guys. Alam mo ba, nagbalat siya ng, give me the fruits. Nagbalat siya ng dalanghita. <laughs> Nagbalat siya ng dalanghita, tapos pinartneran niya ng tinapay. Kain po, sandwich tinapay.
โปรด ทราบ มี ผู้พบหมอน รองคอ มี ผู้พบหมอนรองคอ บริเวณจุด ตรวจค้น ผู้ที่เป็นเจ้าของก รุณาติดต่อเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์บริเวณ ห้องโถงผู้ โดยสารขาออก ชั้น 3 อาคาร 1 ขอบคุณค่ะ Attention please, a neck pillow.
Matagal-tagal pa naman yung flight namin. So, syempre, habang naghihintay ka ng flight na matagal-tagal, so kakain ka muna. <laughs> No? Kain po siya.
A neck pillow has been found at the security checkpoint. The owner please contact the airport information counter in the departure hall on the third floor of Terminal 1.
Meron akong cheesecake. Binili ko sa 7-Eleven. Ayan. At saka yung cake. Ang tubig lang talaga dito sa airport not allowed. Nagsisi ako, tinapon ko yung bottle ko. Sana tinanggal ko na lang yung tubig. Kasi may tubig pala dito guys. Oh. Ayan guys, so may tubig pala yan dyan. Nagsisi talaga ako. Say kain.
Kain po.
Kain po. <laughs> Bumili lang ako ng tubig. How much this? 40 baht. 40 baht po. Ang sarap ng tinapay sa Bangkok. Pero kapag magstay ako dito ng matagal guys, medyo talagang tataba ako kasi nga wala kang ibang iisipin, kain ka ng kain ng kain ng kain. Bili ka lang ng bili, kain ka ng kain.
So guys, nasa waiting area na kami. Ayan. See you, Philippines!
So guys, lumipad na ang eroplano na sinakyan namin guys. So see you soon, Philippines. Bye for now. So guys, alas 5 na ng hapon, maggagabi na saka palanding yung eroplano na sasakyan namin. Ayan, pababa na. Pababa na kami guys.
Welcome back, Philippines!
And so finally guys, nakalanding na kami. Palanding pa lang yung eroplano na sinakyan namin guys. And so far, as in tired talaga guys. My goodness. Akalain mo kung ano yung nakakapagod sa atin, yung pagpasok mo pa lang sa airport, hahanapin mo pa yung check-in, lalakarin mo pa sobrang haba kasi sobrang haba ng Thailand airport bago ka makapasok doon sa Terminal 1.
Thailand, Bangkok. So ito na, unti-unti nang bumababa yung eroplano. Pababa at pababa na siya na pa unti-unti. Ayan. Ang bilis pa. At saka ang ganda ng pagtakbo ng eroplano. And finally, nakalapag na kami guys. Perfect na perfect talaga yung paglapag ng eroplano.
Guys, nakalanding na kami guys. Nakarating na kami sa Manila International Ninoy Aquino. Mamadali na yan makaupo, oh. <laughs> Palabas na po kami, ang daming tao. Lang din kami natapos guys sa sa immigration. So yung hubby ko, hindi hiningian ng e-travel. Excuse me. Tapos sa immigration, kailangan tanungin yung kung kasal ba kayo ng asawa mo or kano-ano mo siya. Ganun. Tapos hindi na siya hinihingian ng e-travel. Pero paglabas natin guys, yung e-travel na inano natin, ginawa natin, kailangan picturean doon. Kailangan i-scan. Bago na ngayon yung ano sa immigration guys, sa airport. So, bibiyahe na po kami ng isang oras papunta na aming bahay. Magta-taxi kami ngayon or wait, wait. Go out from here. Sisingilin ka ng mahal dito. Dollar ang taxi dito sa bungad ng airport.
So guys, finally nakarating na kami sa bahay. Sobrang pagod talaga namin sa biyahe. Traffic pa dito sa Manila. Tapos nagdagdag additional yung time natin kaya sobrang pagod. And look at my husband. Pagod na pagod, knockdown. See ya guys for the next videos. Upload. Bye-bye.